Talaga, Nay? Kaya niyo siyang harapin sa korte? Nay, madaling sabihin yan, pero alam natin pareho na mahirap siyang kalaban. Di ba, Nay? Pwede ba wag na tayong gumawa ng problema pa?
Problema na ako para sa'yo ngayon, Sam.
Nay, hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang ibig ko lang sabihin, wag na tayong gumawa ng mga desisyon na hindi natin pinag-iisipan pa. Dahil ang dami ko ng pinoproblema ngayon. Kagaya ng si Rebecca pala nakatakas sa mental hospital. Si Aling Vivian, ang posible palang pumatay kay Francis. Posible palang siya yung Palacios killer, siya yung mastermind ng lahat. Hindi ko na alam kung anong uunahin ko.
Ano? Si Vivian ang sumagasa kay Francis? Tapos imbes na harapin mo siya, ang inaatupag mo pa yung anak sa labas ng papa mo? Anong klaseng kapatid ka?